Hello guys. Ito yung ano, aking taniman dito. Teka lang ha. Ito, dito ko nilalagay yung mga ano, yung mga pataba ng ng halaman ko. Yung mga bituka ng manok, bituka ng isda. Ito, buhay no. Tinatakpan ko kasi ginagawa ng ibon. Walang niya. Ayun o, patay na yung ano. Kinakain yung ano ko. Kinakain yung tanim ko ng mga ibon. Kasi kinakain nila parang gulay. Babaan ko dito yung ano, mga bituka ng isda. Hmm, di ba? Tapos magiging pataba na siya. Ayan o. Yung imbis na yung itatapon ko yung mga nabubulok, hindi ko tinatapon. Nilalagay ko sa lupa. Tapos, para magiging pataba na siya dito. Diba? Sa ano, talbos ng kamote. Minsan hindi na kami nabili ng talbos ng kamote. Dito na lang. Malaking bagay kasi. Ayan. Yan ang pinakapataba nila. Kasi kung bibili ka ng abono, ang hirap. Wala akong mabili ng abono. Napakamahal abono dito.
Okay na, okay na. Nalagay ko na yung mga ano, pinag, ano ng is- isda, pinagayatan. Dito yung mga tanim yan. Yan, okra. Ayan, na yan. Dito, may mabuhay na. Ay, namatay na yung talong. Okra to eh, namatay na siya. Namatay siya. Ayun na lang nabubuhay pa. Oh. Ayun. Tapos yung kamote. Ayun, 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 ayun. Talong at saka celery. Bye na guys.